Hindi pa rin naaresto si Pastor Apollo Quiboloy. Kasunod po yan ang paghahain kanina ng mga warrant of arrest sa mga lugar na pag-aari ng pastor sa Davao City.
Nagkatensyon pa nang subukang harangin ng mga taga-suporta ni Quiboloy ang mga pulis.
Nasa frontline ng balitang yan, Marianne Enriquez.
Kapit bisig sa harap ng compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City ang mga taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy. Yan ay para harangin ang mga pulis na maghahain ng arrest warrant laban sa pastor. Kaugnay yan ng mga kasong child abuse, sexual abuse at human trafficking na inilabas ng mga korte ng Davao City at Pasig City. Sa gitna ng tensyon, may isang miyembro ng K O J C ang nagkapasa sa mukha.
Tamakan ko combat shoes po gikan sa taas sa fire truck po ng S A F po. Kasi po wala na pong ladder no. Wala na po siyang ibang matungtungan. Siguro ako na lang din po yung natungtungan niya. So ito, kaya po ganito po yung nangyari.
Sa kabila niyan, nakapasok pa rin ang mga otoridad sa loob ng compound. Pero hindi nila nakita si Quiboloy. Pinasok din ng mga otoridad ang ibang property ng pastor tulad ng Prayer Mountain at Glory Mountain kung saan persahan nilang binuksan ang gate matapos silang harangin ng mga gwardya. May ilan pang miyembro ng K O J C ang hinuli dahil sa pagdadala ng matutulis na bagay tulad ng itak. Pati ang K O J C compound sa Malungon, Sarangani, pinasok din. Pero ni anino ni Quiboloy, hindi nila nakita. Giit naman ang kampo ng pastor, iligal ang ginawa ng mga otoridad.
Di po po pwede na arrest warrant lang ang dala mo, napapasok ka sa isang gated na facility at pilit mo itong sirain para lang makapasok ka. Bawal po ito, illegal po ito.
Paglilinaw naman ng P N P.
Yung nangyari kanina ay uh, service of warrant of arrest against Pastor Quiboloy and five others. So, hindi po yun search warrant or raid.
Ayon naman kay Attorney Harry Roque na kilalang taga-suporta ni Quiboloy, labag sa batas ang ginawang pagpasok ng mga pulis sa compound ng pastor.
So ngayon po ako nakakita na isang paglusob na para bagang of the same scale and scope na linusob ni Erap yung Camp Abubakar. At, uh, hindi ko talaga alam kung bakit uh, tinatrato na parang uh, uh, armed terrorist group itong pinaghahanap nila na kaisa-isang tao lamang. Okay. So I think there was uh, not just a violation of the Bill of Rights, there was also a gross disrespect.
Inakusahan naman ni Sonshine Media Network International o S M N I Anchor na si Lorraine Badoy si Pangulong Bongbong Marcos na siya umanong nasa likod ng utos ng pagpapaaresto kay Quiboloy. Giit pa ni Badoy, wala na raw moral ascendancy ang Pangulo para pangunahan ang bansa dahil ito raw mismo ang sumisira sa ating demokrasya. Si Quiboloy ay honorary chairman ng S M N I.
Matatandaang meron ding arrest order ang Senado kay Quiboloy dahil naman yan sa hindi niya pagdalo sa mga pagdinig sa umano'y pang-aabuso ng pastor. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, magpapatuloy ang kanilang mga pagdinig ukol dito kahit hindi pa rin natutunton si Quiboloy.
Kung titimbangin ang arrest warrant na inisyu ng korte at subpoena na inisyu ng Senado, malayong mas matimbang ang arrest warrant na inisyu ng husgado at korte. So marahil unang mai-implement yon kung sakasakali. At matapos niyan, doon na lang magre-request kung ma- ma-implement na yung warrant of arrest galing sa korte.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.